Hello mga kabakas! Hanggang ngayon nga di talaga ako makapaniwala na posible pala talaga kumita ng ganitong kalaki sa YouTube gamit lang yung mga short videos na ginagawa ko. Ito nga pala yung kinita ko sa loob ng dalawang buwan. Hindi man kasing laki ng kinikita ng malalaking YouTuber, pero sobrang laking tulong nito para sa akin. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, gumawa ko ng isa pang channel na ang mga ina-upload ko lang doon ay puro mga YouTube shorts. After three days nga na mag-email si YouTube na pinadala na niya ang sahod ko, sa wakas ay nag-reflect na ito sa bank account ko. Kaya nga dali-dali ako umalis para pumunta sa bangko para ma-withdraw ang sahod ko. Medyo excited nga ako dyan kasi after how many years ngayon na lang ulit nagkaroon ng laman ng account ko. Nag-worry pa nga ako ng una kasi sa tagal ng walang laman, baka nag-close na yung account ko at baka hindi pumasok yung sahod ko. Pero buti na lang at active pa at walang naging problema. Habang nagdadrive nga ako ay lubos ako nagpapasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta. At syempre higit sa lahat sa ating Panginoon na siyang gumagawa ng paraan para pagpalain tayo. Minsan nga napapaisip ako gaano na lang kaya kalaki yung kinikita ng mga sikat na YouTuber. Pero ano man ang marating natin, huwag natin kalilimutan magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya na natatanggap natin. Sa ngayon ay meron na tayong forty thousand subscriber dun sa isang channel na ginawa natin. Pero dito sa YouTube channel ko na ito ay medyo mabagal ang pagtaas ng mga subscriber dahil na rin sa bihira rin ako makapag-upload dahil usually ginagamit ko lang ang channel na ito sa pag-upload ng mga lupa na binibenta natin. Pero bago tayo tuloy makapag-withdraw, baka pwede mong i-comment kung taga saan ka para at least alam ko kung saan nakakarating ang video na to. Kasi baka ngayon ako muna yung nag-withdraw, baka bukas makalawa, ikaw naman. Basta tuloy-tuloy lang, huwag kang susuko basta para sa pangarap mo. At nandito na nga tayo sa bangko. Medyo wala lang parking kaya kinakailangan nating maghintay ng sandali. Salamat na lang kay kuya na nag-a-assist sa amin para at least makapag-park kami at hindi kami makaabala sa daan. Masarap lang isipin na dati napapanood ko lang yung mga ganitong klase ng video sa mga content creator na kumikita na rin sa YouTube. Pero ngayon, ako naman ang gumagawa ng video at ako naman yung magwi-withdraw. O diba? Nakasando at boxer short lang. Pasensya na nga pala kayo kasi hindi na ako nakapagbihis sa sobrang excited ko. Nasa forty-six thousand pesos nga rin pala sa pera natin yung equivalent ng kinita ko sa YouTube. O diba, malaking bagay na rin siya para sa mga small YouTuber na katulad ko. Kaya kung isa ka rin sa mga small content creator na katulad ko, huwag ka lang magsawa sa mga ginagawa mo. Kasi kung nagawa kong kumita, for sure, one hundred percent kaya mo rin. O baka nga mas malaki pa ang kitain mo kaysa sa kinita ko. Kaya huwag mong sayangin yung mga extra time mo. Gawin mo yung mga bagay na makakapag-add ng value para sa'yo. forty-three thousand nga lang pala ang winidraw ko. Nag-iwan ako ng three thousand sa bank account ko kasi para at least meron akong maintaining balance at hindi tuluyang magsara ang account ko. Para sa akin, malaking bagay na ito para matustusan yung mga pangangailangan natin sa araw-araw. Alam kong malayo pa tayo compare sa mga tao na kumikita na ng malalaki sa mga social media platform nila.
Lalo na dito sa YouTube. Pero unti-unti, sigurado makakarating din tayo. Tulad ng mga perang to, lahat dumaan sa kamay ko, pero nakarating sa asawa ko. Grabe yung saya ng asawa ko. Pero teka, parang wala yatang natira sa akin. Pero di bale, kapag masaya kasi ang asawa ko, masaya na rin ako. Kasi hindi naman niya alam ang total ng winidro ko.